The views and opinions expressed by the hosts do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests do not reflect those of the hosts, the show, the management, and the network.
Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online.
At eto na naman, syempre, mga espren. <laughs> Parang kulang ng Latin na lang yung <laughs> sasabihin ko. <laughs> Syempre, ito na naman, panibagong episode na naman, syempre, kasama.
Ah!
Walang iba kundi ang partner na shoot na shoot sa Char! YPOVO pa. <laughs> Syempre, si DJ Tess!
At syempre, ang kumukumpleto ng good vibes sa programa at pamilyang ito ang nag-iisang DJ Rhiko with an A.
Wow! Yon! At syempre, ito ang tropa maghahatid sa iyo ng perwisyong totoo lamang.
Perwisyong totoo lamang.
Kaya dapat isagad natin ito, partner, dahil oy, sandamakmak yung mga nare-receive natin ng mga patira.
<laughs>
Pero sabi ko sa'yo, one by one lang po muna ha. Huwag magtatampo yung di pa nababasa. Baka mamaya kami na ipatira dahil di pa nababasa yung sa inyo. Huwag kayong ano ha.
Oo nga. Uy, nakaka-warm ng puso.
Oo.
Maraming maraming salamat po at kami po ni Rhiko ay talaga namang kinikilig sa mga mensaheng dumarating.
Correct. Yee!
Minsan po ay talagang sobra-sobra na at naipapark na po natin sa mga susunod na episode na lamang yung iba. Pero maraming salamat po.
Mm-mm.
Siyempre, natatanggap po namin lahat yan sa mga espre natin. Huwag mag-atubili, pumunta pa rin sa page, mag-message at welcome po kayo sa programang ito. Eto na nga, espren.
Yon. Eto na naman. Eto na, eto na.
Huy! Naku, nakakaloka. Ito isang nakakalokang patira sender. Sige, basahin natin. Sabi niya, "Hi po, Tandem.
Sige, sige.
Salamat sa programa niyo. Feeling ko may kasama ako kasi nga po, ako ay isang single woman. 43 years old po.
Oh.
43 ha, 43 years old po.
43.
At waiting pa din ng aking the one."
Oh.
Yes, sabi niya, magpapakilala po ako bilang si Dina. Naniniwala po kasi ako sa hula. Bata pa lang ako, nagpapahula na ako at dahil nga doon, mas naging pihikan ako sa pagpili ng lalaki.
Mm.
Sabi po kasi sa akin na ang makakatuluyan ko daw po ay isang matangkad at maputing lalaki at dadalhin daw ako sa ibang bansa. Nakadalawang relasyon po ako noon pero taliwas sa sinabi sa akin sa hula, kaya hindi ko feel, naghiwalay din kami.
Mm. Ala.
Tumanda na lang po ako at wala pa din akong boyfriend kaya parang nawawalan na ako ng pag-asa. Nagpahula po ako uli nitong nakaraan at sabi naman sa akin, magkaka-boyfriend pa din daw ako at maghintay lang. Eh napapagod na po akong maghintay. Patira nga po sa mga nanghuhula dahil sobrang naniwala ako ay umabot na ako sa ganitong edad at hindi na ata ako makakapag-asawa.
Ala.
Dina ng Quiapo.
Ay, yan na nga ba sinasabi ko eh. Ang apelyido mo ba nagka-jowa?
<laughs> Di na nagka-jowa, 'di ba?
<laughs> Nagka-jowa. <laughs>
Di na natuto, di na nagka-jowa.
Yun. Ang daming yan na.
Nakakaloka si Madam Dina.
Di na nag-asawa. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Hindi na natuto. Tama ka dyan, partner. Dahil sabi ko nga ito ha, hindi naman po sa masyado naming ninenegatron yung mga hula-hula, di ba?
Correct.
Kasi alam mo, kung totoo sila, alam mo kung totoo man yan, <laughs> dapat nahuhulaan nila at nananalo sila sa loto, di ba? Parang ganun eh.
Pwede, oo. Bakit hindi nila yun makuha?
Tumatama sila. Kaya nga, eto ha, eto ka.
<laughs>
Actually na, partner, di ba, kung matatandaan mo sa mga episode natin on air dati sa radyo, na nabanggit na ito kasing hula na mga ganito ganyan, naniniwala siya sa mga hula-hula. Ayaw naman namin na masyadong, alam mo yun, masyado kang i-discourage dahil sa nangyari mo or sisihin ka sa nangyari sa buhay mo. Kasi alam mo ang mga hula sa totoo lang ha, pasintabi na lang po, baka mamaya hulaan nyo rin kung kailan ako ano ha, <laughs> kailan tayo ano mag-e-end ang episode na to. Ang sinasabi ko lang, napaka-generic kasi yung mga hula eh. Sa napapansin ko, napaka-generic na para sa akin, hindi siya ganoon kapani-paniwala or dahil sa sobrang generic siya, alam mo yung parang meron at meron talagang chances na mangyayari. Alam mo yun? Parang halimbawa sa'yo, sasabihin, ano ba sinabi yung hula sa kanya?
Mm.
Magkakajowa ka ng matangkad, maputi.
Oo, oo.
Well, nangyayari talaga yan. Possible talaga yan. Pero ang tanong, ano bang in-effort mo? May in-effort ka ba para mangyari yan? Or hinintay mo lang talaga magkatotoo na parang feeling mo fairy tale na makabanggaan mo lang sa kalye eh.
Oo.
Ay, ito na ata siya. Parang ganon na. Di ba parang, totoo.
Parang akala mo ba pelikula ang buhay sa realidad, oo.
Kaya nga, ayan tuloy, di na <laughs> natuto.
'Di na natuto, 'di ba?
<laughs>
Madam Dina, oo, alam mo ako naman, ang ise-share ko naman sa'yo is that tayo pa rin ang gumagawa ng kapalaran natin. Tayo at tayo pa rin.
Totoo.
With all due respect sa mga frenny natin na nanghuhula and everything, 'di ba?
<laughs> Correct, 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 correct. Oo.
Eh, isa po 'yang gabay at ito ay mananatiling gabay lamang.
Mm. Oo, totoo.
Hindi ka dedepende dun 100% at maghihintay ka na lang na yun nga ang mangyayari. Kasi again, tayo pa rin po ang kumikilos at gumagawa ng kapalaran natin.
Mm.
So, nakakalungkot isipin na isinisisi mo yung mga sitwasyon na pagpapahula mo before or maybe yung sarili mo or maybe itong mga nakasalamuha mong manghuhula sa pagiging mag-isa mo ngayon. Pero 'di ba, hindi naman kasalanan din na single ka, eh. Hindi rin naman kakulangan sa pagiging babae mo na single ka.
Oo.
Mas masarap ngang magmahal kapag feeling mo buong-buo ka, kumpletong-kumpleto ka, tas keme dumating o walang lalaki, okey ka.
Oo.
'Di ba? Yung gano'n. So sana Mas mahalin mo yung sarili mo at makita mo yung sarili mo in a different light na okey ka naman, okey ka as a person, may dumating man na lalaki o wala.
'Di ba? Alam mo, nakikita ko kasi dito kay Miss Dina. Sorry, Miss Dina, kung ano ha, kung magiging diretsa lang ako sa ano kay parang ang desperada kasi nung dating. 'Di ba? Ang desperada kasi nung dating na parang
Bakit ka kasi nagpapahula ng about sa jowa? Wala ka bang nakakasalamuha?
kaya nga at saka hindi pwede kasi ang isang hula, hindi pwedeng alam mo, mimimintin na lang siya as hula na wala ka talagang gagawin, na nasa bahay ka lang.
Oh.
Alam mo, kung hindi ganun lang pala ang nangyari at parang batay lang sa hula, <laughs> batay lang sa astrolohiya, astronomiya, ano pa bang tawag natin dyan?
Ah, oo, yes.
Pagpapantay ng mga moon, ng mga sun, ng mga earth, kung ano-ano pa man mga tinatawag natin dyan. Kahit yung mga ulap, siguro sabihin na natin dyan, baka sisihin mo dahil hindi ka nagka-jowa. Maling-mali yun. Kasi sabi nga natin, alam mo, makisocialize ka rin just in case lang ha. Baka kasi nakikita ko kay Miss Dina kaya hindi rin siya nagka-jowa. It's just because, yun nga, pihikan, tapos sa sobrang ganun niya, eh, naghihintay na lang siya. Na baka, ano yung anong gusto mo?
Oo.
Gusto mo yung
Yung biglang may papasok sa bahay niya ng matangkad at maputi tapos sasabihin sa kanya, "Tara Amerika tayo."
Oo, parang ganon, di ba?
<laughs> Bakla, ano ba?
Tara, love na tayo, parang ganon. Ano baka, ay wait lang ha, ba to the point na ano, pasintabi lang din ha, baka to the point na ano ha, dito Miss Dina, baka mamaya may kumatok dyan na mga, alam mo yun, yung mga nagmi-missionary, yung mga ano, <laughs> yung mga may hawak na mga Bible.
Kakaloka ka. Oo, tapos mamaya bigla mong akapin, bigla mong halikan, charing.
<laughs> Sabi mo, ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw na ba yung icing sa ibabaw ng cupcake ko? Parang ganon-ganon ka pa.
Oo, nakakaloka.
Diyos ko, nakakahiya naman.
Oo, alam mo, Miss Tina, ano 'yan, kung
Yung mga naka, ano, yung mga naka, di ba, yung may mga necktie, nakapot.
Oo, yung mga naka-suit and tie pa nga minsan tapos may dalang mga buka, nagshe-share ng kanilang mga belief sa buhay, 'di ba?
<laughs> Oo.
Ang popogi nga ng mga 'yan talaga, mga mapuputing matatangkad yang mga 'yan tapos siyempre bumabalik 'yan sa kung saan sila galing bansa.
Baka mamaya yun. Totoo. Baka, <laughs> correct.
Baka naman gano'n ang pinepeg mo, Ma'am Dina, nakakaloka ka.
Yung parang isang araw kakatukin na lang siya doon.
Alam mo
Pwede po bang gano'n? Tapos biglang parang magliliwanag yung ano, mag-i-star-star yung mata mo.
Oo.
Tapos parang may spark, parang gano'n. Feeling niya kasi gano'n yung mangyayari.
Oo.
Di ba?
'Di ba? Ma'am Dina, hindi po, Wattpad ang realidad ng buhay. Sa Wattpad lang nangyayari 'yan, yung may kakatok sa pinto mo tapos yun na yung makakatuluyan mo.
<laughs>
Nakakaloka.
Ay.
Alam mo yun, parang hindi ko naman sinasabi na kasalanan mo or whatever, kasi kanya-kanya naman tayo ng kapalaran sa buhay 'no, kanya-kanya naman tayo ng mga tadhana sa buhay.
Tadhana. Oo, di ba?
So, ang sa'kin ako talaga, hindi ko ikaw ipu-push na magkaroon ka ng jowa sa panahong 'to. Feeling ko at this point in your life, ang kailangan mo is self-love. Tanggapin mo muna na okey ka, kese hodang may makilala ka or wala na lalaki, matangkad man 'yan, maputi or whatever.
Oo.
Kasi Nagdaan na yung mga taon na may mga chance siguro na pwedeng may magmahal sa'yo pero dahil naka-focus ka sa hula, hindi mo sila nabigyan ng chance.
Oo, yung sinabi.
Kasi baka hindi sila matangkad or baka moreno pero mamahalin ka naman sana ng tapat, pero wala, eh, naka-focus ka na, 'di ba?
<laughs> Oo, totoo, totoo.
Naka-focus ka na, "Ay hindi kasi siya maputi, eh."
Mindset na eh. Oo. Yun nga yung parang binigyan ka na kasi ng ganong klaseng image eh, na parang at sa katunayan eh elusive, parang ganon, hindi naman pala talaga.
Oo. Mm. Oo, correct.
Parang natuloy baka alam mo ayaw ko man sabihin, Miss Dina, baka dumarating ka na rin sa point na ano eh, tumatambay ka na ng tawag dito ng mall, tapos hanap-hanap ka, tumitingin ka doon ng mga parang ganon sa itsura na sinasabi ng nasa hula mo, ay pinahula sa'yo, 'di ba? Parang ganon. Eh, ay, 'di ba,
Ah, tambay ka sa BGC maraming ganyan madam.
oo, 'di ba, mga gano'n, baka mamaya 'yan na.
<laughs> Bahala ka, oo.
'Di ba? Tas mahirap kasi yung gano'n eh, tama na na mindset ka na, ano ba tawag dito? Na wash out na yung possibilities na sana, eh nagkaroon ka na rin ng tunay na pagmamahal. At saka pangit din kasi yung nangyari sa sinabi sa hula sa'yo. Alam mo kung bakit? Kasi nag-focus na lang siya sa itsura.
Mm.
Hindi sa totoong pakiramdam o true love na tinatawag natin.
Correct, oo. Oo.
Alam mo sa totoo lang, kapag ganitong ganito pinag-uusapan namin ng partner ko, yung ang corny pakinggan, pero may sense eh.
Pero totoo, ah, oo totoo.
Oo, may sense.
Kasi 'di ba parang kita mo naman 'no, talagang naka-box na siya dun sa dapat matangkad, maputi at dadalhin daw siya sa ibang bansa. Tapos ngayon po si Madam Dina ay 43 years old at parang ang sentimiento na niya sa buhay ay mag-isa siya at wala daw siyang jowa at napagod na raw siya maghintay.
Oo.
Kasi nga naghihintay lang siya, wala siyang parang winelcome na mga ibang mga possibilities na baka, alam mo yun, may attracted sana sa kanya kaya lang dahil nga hindi siya 5'6", ayoko sa kanya, 5'2" lang.
Yun nga. Siya na, oo. Hindi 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 standard. Oo, mga ganyan, di ba?
Oo, kasi nga parang masyado niyang dinamdam yung sinabi sa kanya ng mga manghuhula. Lalo na diyan sa Quiapo, Diyos ko napakarami nating mga Frenilyn, Espren, barkada diyan, na ganyan ang kanilang trabaho at nirerespeto po natin yun.
Oo.
Pero dun sa mga nagpapahula, please, wag lang kayong dedepende diyan. Hindi diyan umiikot ang kapalaran ninyo, kayo pa rin po ang kikilos, 'no?
Totoo. Tsaka tama yung sinabi mo, kayo at kayo pa rin ang gumagawa ng swerte at ng malas, di ba? Sabi nga natin. At huwag natin alone isisisi or kaya ibabatay na lang sa kung ano ang sinabi sa atin. Ibig sabihin pala, sinabi sa'yo na, o sige, baliktad halimbawa, in another life, sabi natin ganon. Sa kakahintay mo kasi ngayon na nawala ka na sa mundong ibabaw. In another life, nagpahula ka ulit. Tapos sasabihin na halimbawa ng manghuhula sa'yo, o makakapag-asawa ka ng tall, dark, and handsome. Pero nakatira sa puno.
<laughs>
Sabi ng gano'n, nakafocus ka pa rin na gano'n. Di ba?
<laughs>
Parang gano'n. Ang pangit kasi, mali talaga yung naging mindset mo.
Ay, Diyos ko.
Well, 43 years old ka, life begins at 40, sabi nga nila, malay mo, paglabas mo nga dyan, makikita mo na yung hindi man sa pareho sa hinula sa'yo, eh alam mo na, mararamdaman mo rin kasi yun eh. Nasa sayo talaga, hindi sa hula. Di ba?
Correct. Kaya nga ang sinasabi namin sa'yo, Madam Dina, pwede pa rin naman.
Hmm.
Alam mo, hindi pa naman huli ang lahat para magkaroon ka ng love life.
Totoo.
Hanggang humihinga ka at hanggang buhay ka sa mundong ito, napakadaming possibilities na pwede.
Correct.
Kung gugustuhin mo, darating man siya or whatever. Ang sinasabi lang namin sa'yo ngayon, sana po ay natuto ka dun sa mga taon na kinulong mo yung sarili mo sa paniniwalang yan, yan at yan lang ang dapat mong makadate or whatever.
Oo.
'Di ba? Kumbaga parang maging open ka, maging welcoming ka sa mundo. Napakaganda po ng mundo kahit na marami tayong problema sa buhay, problema sa bansang ito.
Oo.
'Di ba? Kumbaga, magkaroon ka din ng positive outlook sa buhay na hindi nakukulong doon ang buhay mo, madam. 'Di ba?
Oo.
Go! 'Di ba? Mag-ano ka, tumambay-tambay ka sa park, mag-ano ka, magbasa ka ng libro, magkape ka ng masarap, lumabas ka, makipagkita ka sa mga friends mo, kamustahin mo yung mga relatives, mga gano'n.
Oo. Yun.
Kumbaga, wag ka sanang malunod sa kalungkutan at pag-iisip na parang sayang na sayang ka na sa buhay mo. Hangga't humihinga ka pa, ibig sabihin, 'di ba, blessed ka po at talagang napakapalad mo na ikaw ay araw-araw na, alam mo yun, bumabangon, every gising is a blessing nga daw, 'di ba sabi ni Madam Ogie Diaz, oh.
Totoo. Eh, oo. Kaya nga. Kaya yun din yung partner sinasabi ko eh, to the point din na nawawala na siya talaga sa true meaning ng buhay niya. Alam mo yon, parang doon na lang tuloy magke-create yan ng kalungkutan talaga, malulunod ka na talaga, ayaw mo na tuloy na lumabas kasi baka mamaya ano, may makita nga ako hindi pala yun sa standards.
Oo. Mm.
Huwag kang ganun. Kumbaga, ang true love talaga, sabi ko sa'yo, kahit matisod ka lang dyan, may sumalo sa'yo, malay mo yun na yun. 'Di ba? Hindi nga lang ganun sa iniisip mo kasi ang pangit diyan, nasayang na kasi eh.
Correct.
Parang yun na nanghihinayang ako sa iyo. Nanghihinayang ako sa mga chances, nanghihinayang ako sa edad, nanghihinayang ako sa mga taon na nasayang na sana ay meron ka ng kahit sabi mo companion, kahit hindi, alam mo yun, hindi ka na magkaroon ng family talaga na matatawag. Yung companion man lang sa buhay mo na kapag lungkot na lungkot ka eh, meron magpapatawa, parang ganon, di ba?
Mm.
Pangit kasi yung nangyari, na, naging hula-hula, ano ka na eh, na bilog ka na ng manghuhula. 'Di ba? Tapos bayad ka ng bayad diyan ng malalaki para lang hulaan ka na maganda.
Oo.
Alam mo, minsan, sa totoo lang, may mga kaibigan din tayo from Quiapo na sinasabi nila, malaki, mas malaki, mas maganda ang ihuhula sa'yo. Ngayon, ikaw naman, oo ka lang ng oo.
Oo.
'Di ba? Parang ganun. Eh, nako, huwag tayong ganyan.
Correct. Ay naku, Ma'am Dina ha. Bagay na bagay sa'yo yung alias mo, Dina.
<chuckles> Natututo.
Dina natuto.
<laughs>
<laughs> 'Di, matuto na po tayo at wag mo isipin na Dina, di ka na magkakajowa or Dina, di ka na makakapag-asawa.
Oo. Asawa.
'Di ba?
Oh, di ba?
Napakalawak po ng mundo, napakadaming puwedeng mangyari. Basta ngayon, alam mo na yung mga lessons mo, correct, oo.
May chance pa naman. Mm.
At saka basta mag self-love ka, ibuhos mo lahat ng pagmamahal na gusto mong ibigay dun sa matangkad, maputi at dadalhin ka sa ibang bansa, sa sarili mo muna.
Pwede pa. Oo.
Buhos mo yung pagmamahal na yan sa sarili mo muna, gano'n.
Yung naghihintay ka, parang ang feeling ko kasi parang alam mo, naghihintay ka talaga ng AFAM tapos dadalhin ka sa iba. Para alam mo yun, yung buhay mo, isa na naman pong <laughs> kababayan natin ang <laughs> ano, ang umalagwa ang buhay dahil sa mga AFAM. Parang gano'n kasi tingin ko eh. 'Di ba? Dito kay ano eh, kay sino to, si <laughs> Dina. Huwag sanang gano'n, Ma'am Dina.
Oo, correct.
Oy, marami ka pang pwedeng matuklasan sa buhay mo. Lalo, lalo buti nga nakarating ka ng 40s, yung iba nga eh, 'di ba? Hindi na. <laughs> Oh, hindi na talaga. Kaya sana ikaw, mamuhay ka sa kung anong binigay sa'yo, nakatadhana ka man, halimbawa masakit man pakinggan para sa'yo, nakatadhana man na hindi ka talaga magkakaroon ng partner in life, pero syempre, mamuhay ka na lang sa kung ano talaga ibinigay sa'yo, di ba? Mag-travel ka, mag-work ka na lang ng kung ano pwedeng i-work out mo dyan, di ba? I-post mo sa social media, kaiinggitan ka pa nga dahil yung iba kang may jowa dyan, eh, mas, alam mo yun, sakit sa ulo pa nga nila. At saka to the point na ayaw ko rin sana mangyari sa'yo yung parang nagkaroon ka nga ng jowa doon sa standards na sinasabi ng hula na iyan sa iyo, tapos masakit pag iniwan ka rin naman pala.
Correct.
'Di ba?
Correct, oo. Kaya nga 'di ba?
Mawawasak ka. Oo.
Oo, sarili mo muna tapos pasalamat ka 'pag may dumating, eh, di goods, 'di ba? Pero 'pag wala, okey ka pa rin.
Mm.
Alam mo 'yon, parang feeling complete ka pa. Kaya nga sabi ko sa'yo 'di ba kanina ko pa sinasabi, kanina pa namin sinasabi ni Rhiko na ano, eh, ano mo muna, sarili mo muna. Kasi feeling ko, ang tadhana or naniniwala ka sa mga ganyan, sa universe or whatever, darating talaga yan, yung tipong walang effort, oo, darating yan sa pagkakataon na parang okey ka na.
Oo. <laughs> Sa Milky Way Galaxy.
'Di ba may mga gano'n?
Oo, 'di ba?
Yung parang, "Hala, tagal-tagal ko hinihintay, tagal ko hinanap," tapos parang tinanggap mo na lang, "Sige na nga, 'wag na." Tapos tsaka darating.
Oo, 'di ba?
Alam mo yung gano'n? Oo.
Wag mo, totoo yan, 'di ba? Ang totoo naman pag-ibig daw hindi mo dapat hinihintay yan. Hindi rin ako naniniwala na dapat mong hanapin. Kusa iyang darating kasi kung para sa'yo, para sa'yo talaga.
Mm. Oo. Para sa'yo, correct.
'Di ba? Hindi mo pwedeng ibatay sa ganyan, sa mga hula-hula lang, hula hoops, kung ano-ano pa man, 'di ba?
Madam Dina, ha.
Kasi magbabago yan eh.
Oo.
Ang tanong, buhay pa ba yun ang hula sa'yo? Ang tanong.
<laughs> 'Di ba?
Baka mamaya wala na, hinahanap mo na, 'di ba?
Nakakaloka. Yung mga nanghula sa'yo nakausad na sa buhay, may insurance na, may bahay, may sasakyan, may negosyo, ang daming friends, saka ilang jowa na, 'di ba?
Kaya nga. Kaya nga.
Pero alam mo, 'wag ka siguro start ka, Miss Dina, sa Okey na, mag-move on ka na dun sa kasi feeling ko parang ang dami mo ring sinisisi, alam mo yun?
Oo, totoo.
Parang mag-start ka sa live in the present ka na, Ma'am Dina. Hayaan mo na yun kung ano man yung nangyari sa past, yung mga mali mo or mali ng mga kung ano man feeling mong mali, okey na yun. They are there for a reason, nasa past na sila.
Tsaka ano,
So, dito ka na sa present.
oo. Wag kang magtuturo ng mga kung sino-sino kasi ikaw lang naman din ang gumawa talaga lahat niyan eh.
Oo. Correct. Alam mo at the end of the day, ikaw lang talaga naman ang gumagawa ng sarili mong kapalaran at buhay at tadhana at kung ano man, eh.
Sa totoo lang. Totoo. Baka yun nga eh, baka yun nga, kulang siya sa socialization to the point na nandyan lang siya sa bahay, nasa loob lang ng bahay. Talagang walang mangyayari, Ate Dina, kapag ganun, di ba? Kaya sabi ko sa'yo, from now on, please lang, maniwala ka sa kung ano ang mangyayari para sa'yo at yung tinadhana sa'yo ng Diyos. Pangit man o hindi, minsan kailangan natin tanggapin at meron kasing reason yan at yung reason na yan, malalaman mo yan along the way. Maniwala ka dyan, di ba? Kaya sa next na, ano natin, syempre sa next na patira mo sana, eh, ipatira mo yung <laughs> sarili mo na.
Hmm, correct.
Dahil talagang ikaw yung nagkamali dito, Ate Dina. Huwag natin isisi sa hula. Huwag natin isisi at itirahin yung manghuhula na yan. Una, hindi namin siya kilala. Hindi namin alam talaga kung ano yung mga sinasabi niya sa'yo.
<laughs> Rumaraket lang siya dun sa puwesto niya, charing.
Kaya nga, ikaw, kumbaga ikaw, baka naloko ka lang talaga at nag-focus na naniniwala ka na lang sa sinasabi niya. Hanggang sa punto na nawawala ka na rin ng kumpiyansa sa sarili mo, hindi ka na nag-aayos. Gusto mo ata parang ganun eh, yung ano lang eh, may kusa lang na darating. Huwag naman ganun.
Oh, yun nga, yung parang gano'n nga din yung iniisip ko na parang wala lang, basta basta feeling niya lang may makikilala siya ta's yun na yun, parang naghihintay lang siya, ganyan.
Oo. Kaya nga,
Hindi naman namin sinabi ni Rhiko na dapat mag-effort ka at maglalabas ka ng mga skin diyan at maghanap ka ng hindi gano'n. Kumbaga parang oo, kumbaga hindi parang, i-ano mo lang yung sarili mo muna, ano ba, kailangan mo ba mag-focus sa career, meron ka bang business, yung ikaw na muna, hindi yung parang hindi naman namin sinabi ni Rhiko na mag-Tinder ka diyan, mag-online dating ka or whatever, mag-effort.
hindi na akma sa edad, kumbaga. Oo. Kaya nga, huwag ganun.
Hindi ganong effort yung ibig naming sabihin. Ang effort na gusto namin is that, alam mo yun, ginagawa mong better version ng iyong sarili. Tapos kung makikakila kasi dahil malawak ang mundo mo, marami kang mga activities, alam mo yun, welcoming ka sa mga siyempre mas may chance na mas makasalamuha ka ng mga tao at makasalamuha ka ng pwede mong makarelasyon, 'di ba?
Totoo.
Pero sa ngayon, oh, 'di ba, mag-ano ka muna, kakaloka ka.
Totoo, yun nga eh. Parang ano ka kasi, yung ano eh, anti-social club ata ito si Ate Dina, kaya nagkakaganyan eh. Hanggang sa, kaya nga, parang one tamad lang na alam mo yung maghihintay lang siya na merong aano sa kanya, yung parang malalaglag na bunga, parang ganun.
Tapos wait, wait lang siya, gano'n siya 'no? Kaloka.
Kasi dito yung hula sa akin, eh, huwag kayong ganyan. Lalo na rin sa mga nagpapahula, okay lang katuwaan. Kung tumama man yung hula sa'yo, eh, di very good. Kung hindi man, wag kang mawawasak.
Correct.
Kasi mahirap yung gano'n, naniniwala ka na sa medyo Imposible, 'di ba? Nasabi nga sa'yo, ano ba 'yun? Baka yun din talaga, partner, ang gusto niya talaga makaalis lang ng bansa, tas baka wag ka naman gano'n, Ate Dina, baka gagamit ka lang ng ibang tao tapos gusto mo na makaalis ng bansa.
Correct. Eh, yung mga manghuhula pa naman, 'di ba laging ganyan sinasabi, makakapag-ibang bansa ka, eh, laging ganyan 'di ba yung mga ano.
Wag gano'n. Makakasampa ka sa barko, mga ganyan.
Oo, mga ganyan lagi mga sinasabi ng mga yan, eh, nakakaloka.
Oo. Kaya yan, wag tayo masyado maniwala diyan.
Ay naku.
Basta ikaw at ikaw lamang ang gumagawa ng sarili mong swerte at sarili mong kamalasan.
Correct.
Wag nating isisisi sa ibang tao. Lahat ng nangyayari sa buhay natin, yan ay yung sum total ng ating desisyon sa buhay, mali man o hindi, tanggapin mo yan. Totoo yan, Ate Dina. Kaya sa next po natin na ano, kulang na lang magtataas na rin po ako dito ng mga kung ano-ano, mga ostya, mga gano'n.
<laughs>
Parang pari na yung dating ko dito eh, sa kaka-advise ng mga ganyan eh. Diyos ko, di ba? Parang,
Ay naku, Ma'am Dina. Alam mo, ikaw titirahin ka na talaga namin. Tanggapin mo na muna ang patira na ito kasi para talaga siya sa'yo, sis.
kaya nga,
Hindi siya para dun sa mga nanghula sa'yo.
correct.
Go!
Eto na. Ay nako, nakakapagod kang unawain, Ate Dina, sa totoo lang.
Grabe. <laughs> Grabe.
Kaya ito talaga, inunawa ka na lang namin hanggang sa pinakailalim talaga kung nasaan ka naroroon. Basta hugutin mo sarili mo, cheer up, maging ikaw yung better version ng Dina na syempre dapat hindi na natuto. Matuto ka na ngayon, sabi ko sa'yo, Ate Dina.
Correct. Correct. Kumbaga, from di na natuto ay maging di na maloloko at di na magpapadala sa mga hula-hula sa QUIAPO ka na.
Yan! Totoo, di ba? Totoo yan.
O, 'di ba?
Kaya dapat makakuha din kami ng update sa Ate Dina sooner or later at nang malaman din namin syempre na nag-iba ka na para bawiin namin yung patira sa'yo, yung minachine gun ka namin dito. <laughs> Ay nako.
Ay naku, Diyos ko, maraming salamat po.
Mga patira, nako naman. Eto na, syempre, naghanap ba kayo ng mga pwedeng mag-absorb ng inyong mga kalokohan o kaya ng mga patira ninyo dyan?
<laughs>
Go na sa Facebook page natin. Syempre, madaling hanapin. Patira sa Tandem. Ayan, at syempre pa, kung halimbawa kayo ay naka-YouTube dyan, puntahan, subscribe nyo na rin po para may mga bagong episodes. Manonotify kayo. YouTube po natin, Patira sa Tandem with Tess and Rhiko. Actually, kahit Patira sa Tandem lang, hanapin mo. Searchable na po, makikita nyo na kami. Or kaya, kung halimbawa, saan man pong podcast platform nyo kami napapakinggan, either Spotify, Google, Apple, or kung saan man po.
Yes.
Naku, maraming maraming salamat dahil marami pa po tayong pagsasamahan, pagsasaluhan ng mga problema ng may problema. At syempre, mali talaga mga tao na <laughs> pinagsasabihan nyo dahil kami po ang tropa na maghahatid ng perwisyong totoo lamang.
Perwisyong totoo lamang.
Ay nako, maraming salamat po hanggang sa susunod natin na episode.
Oo.
Siyempre, kasakasama nyo pa rin ang aking pak na pak na partner na shoot na shoot sa jar, si DJ Tess.
At syempre, ang aking partner talaga naman with an H na talaga namang bonggang-bongga na hindi na natin ma-achieve minsan, DJ Rhiko with an H.
Yes!
<laughs>
<laughs> Bakula na lang, aakyat na ako dito eh. Diyos ko Lord. Kulay blue na yung aking background.
Ah.
At syempre mga S-friend, ito ang
Ay, naku.
Patira sa Tandem!
Patira sa Tandem!
Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online!